Ayan mga lodi, yung microwave pa ninyo, yung tip ng magnetron mga lods, lagi po ba nasisira kagaya nito mga lods? Ayan. Okay, ayan, sunog po yung tip niya mga lods. Okay, kita ba? Okay, ayan, sunog po at hindi na po magamit. At pwede naman po itong palitan mga lods. Ayan. So maaari po natin tanggalin yung tip niya at bibilin po natin sa online o kaya't sa anong brand po yung nabili po natin mga lods. Ayan. So ang dahilan po nito mga lodi, kung ganun po yung mag-microwave po ninyo mga lods, isa lang po ang dahilan niyan mga lods. Ito yung kanyang uh, microwave o kaya yung wave guide po mga lods. Okay, parang filter po yan mga lods. Pag nagkaroon ng itim yan mga lodi, pag may sunog na yan mga lods, tiyak na sisirain niya yung tip ng magnetron mga lods. Yan. At isa din po mga lodi, pag yung loob po ng mag, uh, microwave po natin may kalawang na po mga lods o kaya lumalabas yung bakal niya mga lodi. Ayan. Isa din po ito sa dahilan mga lods kung bakit nagkakaroon ng sparking po sa loob ng microwave po natin mga lodi. Ayan. Itong uh, filter o kaya't yung microwave uh, o kaya't yung wave guide po mga lods. Dito po nakalagay mga lodi. So yan, sa harap po yan ng ating magnetron. Ayan. Pag may sunog po ganyan mga lods, tiyak masisira po yung ating microwave tip o kaya yung microwave guide. Ayan. So kailangan na po natin palitan o kaya tanggalin na lang po natin mga lods at para magamit pa po yung ating uh, microwave. And dito naman po mga lods, maaari naman po natin yung pinturahan mga lods, pero kailangan po yung food grade na pintura mga lodi. Pwede naman po yung mga ordinaryong pintura na ginagamit natin, basta high temp lang po yung pintura mga lods at hindi po natin magagamit kaagad. Kailangan po natin paulit-ulit na i-on po yung ating microwave para po matanggal yung amoy niya po mga lodi. Pero pag food grade, okay lang po mga lods. Yung pintura po, may food grade po yan mga lods para sa mga uh, ginagamit sa mga pagkain mga lods. Okay, so ngayon dito din po mga lodi, isa din po sa dahilan ito sa tip ng ating magnetron na sisira po mga lods. Ayan, nakakaroon po ng sunog. So kailangan po natin pinturahan yan mga lods. Okay.
And ngayon, meron na po, uh, meron na po akong nabili na pintura. Ito ay Samurai po mga lods, pero high tempo siya mga lodi. Ayan o. So hindi po ito advertise mga lods. So ang, ang price niya po R M thirty-nine po mga lodi. So yan, hindi pa nagamit ito. Bagong bili lang po ito mga lods. Okay. So na, nabili ko po, gray din po mga lodi. So yan, gray din po ito mga lods. So itong gagamitin po natin sa pagpintura dito mga lods. Pero bago po natin pinturahin mga lods, kailangan po natin linisan yung sa loob niya mga lodi. Kung meron po kayong hangin, kailangan nyo pong buhag, bugahan ng hangin sa loob para matanggal po yung dumi. And dito na rin po sa kanyang magnetron, tanggalin po natin yung magnetron para mapinturahan din po natin yung loob niya mga lods. Okay, so tanggalin po natin yung tip ng ating mag, mag uh, micro, ah, yung magnetron po natin. Sorry, sorry. Tanggalin po natin yung magnetron. Itong magnetron sira din po mga lods. Ayan, sunog po yan mga lodi. Ayan, sira na po siya mga lods. Ngayon, dito sa loob, kailangan po natin ng bugahan ng uh, hangin din po mga lodi. Okay, bago po natin i-spray, siguraduhin lang po na malinis po yung sa loob niya mga lods. Right, bago po natin i-shake yung ating pintura. Okay, bugahan muna natin yung sa loob niya mga lods.
Okay, patuyuin muna natin mga lods, tapos sprayan ulit natin ng pangalawa mga lodi. You know? So yan mga lods, wala na po yung kanyang kalawang mga lodi. So ganun lang mga lods. Tapos kailangan po natin ng paandarin ng paandarin ito mga lods para matanggal po yung baho ng uh, pintura mga lods. Okay. So yan mga lods. So yun lang mga lods. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Stay safe, stay creative, and God bless you all. Bye-bye.